Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Maligayang araw ng Pasko sa inyong lahat. Isang uh, magandang umaga po. Sa araw na ito, tayo po ay nagdiriwang ng uh, kapanganakan ng ating uh, Panginoon. At uh, tayo po ay dudulog sa salita ng Diyos upang tayo po ay mapaalalahanan patungkol sa kahulugan at kahalagahan ng pagdiriwang ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesus. Tayo po ay makararanas ng maraming pagpapala sa araw na ito at isa rito ay pagpapalang spiritual. Gaya nga ng nabanggit ko, tayo po ay mapapaalalahanan patungkol sa kanyang salita. Kaibigan, tutunghayan natin ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa araw na ito ay isang napakagandang paalala mula sa aklat ng uh, Filipos ang ating uh, tutunghayan. Titingnan natin kung ano ang uh, paalala ni uh, Pablo para sa atin patungkol sa kahalagahan at kahulugan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Ngunit bago natin tunghayan ang uh, mga talata na pag-aaralan natin sa aklat ng uh, Filipos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa panibagong buhay at pag-asa. At sa araw na ito, O Diyos, ginugunita po namin ang inyong kapanganakan. At kami po ay taus-pusong nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo sapagkat ang inyo pong pagparito sa sanlibutan ay nangahulugan, O Diyos, ng kaligtasan para sa amin. At kami po ay nagpapasalamat sapagkat uh, ipinaranas mo sa amin, O Diyos, ang inyong pag-ibig at awa. At kayo po ay uh, gumawa ng kapamaraanan upang kami po ay manumbalik sa aming Diyos Ama. Sa inyo pong ginawa at sa aming pong pagdiriwang ng inyong kapanganakan ngayon pa lamang, O Diyos, nagpapahayag na po kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Nay, medyo tumaas po ang blood pressure nyo. Relax lang po kayo at iwas muna sa mga pagkain sinabi ni Doc Ruel, ha?
Salamat sa paalala, anak.
<laughs> Walang anuman po, pahinga po muna kayo. Oh, kuya! Pwede magpahinga, ha? <laughs> Masyadong kikintab ang flooring natin yan.
Ikaw talaga, binobola mo na naman ako. Sige, salamat.
Hello, good evening. Ano pong address ninyo? Sige po, magpapadala po kami agad dyan ng ambulansya. Mark! Paki-attention ng team! Ito ang address at contact number ng patient for emergency. Hello?
Merry Christmas, Mama! Merry Christmas, Han! Ikaw na lang kulang dito. Pag-uwi mo, magpipicture tayo ng family, ha?
<laughs> Siyempre naman. Merry Christmas! Miss na miss ko na rin kayo.
Pagsaludo sa ating modern heroes. Walang pinipiling oras, hangad ay makapagbigay serbisyo. Sa mga panahong tulad nito, walang regalo na hihigit pa kundi pag-alala sa kanila sa panalangin para sa magandang kalusugan at ekstra pang kalakasan.
Sa araw na ito, tayo po ay mapapaalalahanan mula sa salita ng Diyos. Uh, alam mo kaibigan, at this uh, time of the year, ay masasabi natin na it is very difficult for us to see the Lord Jesus Christ other than as a little baby. Kasi usually ganun yun eh. Pagka siyempre nagugunita natin yung kapanganakan ng ating uh, Panginoon, ay uh, usually yung ang ating uh, pinipicture ay yung kanyang uh, pagiging uh, sanggol. Alam natin kung ano ang dahilan kung bakit siya naparito. At uh, may isang uh, panahon din naman, kada taon, na kung saan ginugunita natin ang uh, kanyang uh, pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo. Alam mo, sabi nga nung isang author, ano, napakaganda nung uh, sinabi niya, no? Uh, ita-translate ko lamang po sa uh, wikang uh, Ingles, sabi rito, no, the mission of the cross is hidden in the message of the cradle. Napakaganda, no? Ulitin ko yun. The mission of the cross is hidden in the message of the cradle. At titignan po natin dito sa aklat ng uh, Philippians kung ano yung uh, paalala patungkol sa kahulugan at kahalagahan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Dito sa Kabanata dalawa sa aklat ng uh, Filipos, tatlong talata lamang, no, yung verses uh, six hanggang uh, verse eight. Ganito ang ating mababasa at ito ay isang napakagandang paalala para sa atin. Sabi dito, nasa kanya ang nature ng pagiging Diyos, pero hindi niya pinagpilitan ang pagiging pantay niya sa Diyos. Verse seven. Instead, sabi rito, ginive up niya lahat ng meron siya at namuhay na isang alipin. Pinanganak siya bilang tao at nang maging tao siya. Ito yung napakaganda rito sa verse eight. Naging humble siya at masunurin hanggang kamatayan. Oo, kahit hanggang mamatay siya sa krus ng Kalbaryo. Iyon yung isang napakagandang paalala sa aklat ng uh, uh, Philippians. Alam mo kaibigan, we see the Lord Jesus Christ coming in the flesh. At itong ating pinag-aaralan, ito ay uh, kamangha-mangha na paglalarawan kung ano talaga ang tunay na nangyari noong ipinanganak ang ating Panginoong Hesu Kristo. The Creator, ika nga no, eternal and living God, sabi nun sa mga verses na pinag-aralan natin, at ito ay isang napakagandang paalala, set aside His essential glory and power to live among us. Napakaganda. Kaya nga sabi nga ni Isaiah, no, uh, He shall be called Emmanuel. Maging doon sa aklat ni Mateo, which means God with us. Alam mo, the angel at that time uh, announced the very purpose of His coming. At sabi nga nung anghel, when the angel declared, for He will save His people from their sins. At alam mo kaibigan, sa ating kapanahunan, even uh, two thousand years ago sa ating kapanahunan, ganyan ang ginagawa ng ating Panginoong Jesus. He is reconciling sinful men to a holy God. Alam mo, even as Christians, uh, we can miss the point of the Christmas story if we are not careful.
Bagaman ang Kapaskuhan, ito ay pagbibigayan ng mga handog at pagtanggap ng mga handog, eh kung ganito na lang, kaibigan, ang ating pagtutuunan ng pansin. Ang tumanggap at ang magbigay, maaring uh, hindi natin tunay na maiintindihan ang kahalagahan at kahulugan ng pagparito ng ating Panginoon. Alam mo, it is reminding ourselves of God's great love for us through the Lord Jesus Christ, whom He sent to redeem us from our sins. Iyaan ang kahulugan ng kanyang pagparito. Kaibigan, the message of Christmas is about the joy of knowing Christ and living in His love. Yung makilala natin ang ating Panginoon at mamuhay tayo sa kanyang pag-ibig, yan ang tunay na kahalagahan ng Pasko na ating ipinagdiriwang. A wonderful life is ours when we know the Christ of Christmas, who is the object of our celebration. Alam mo, kaibigan, sabi nga, no, Christmas is about love exhibited and manifested in many ways. Alam mo, noong araw, meron isang uh, classic film. At ang title nitong uh, classic film na to ay uh, It's a Wonderful Life. Mga nineteen forty-six itong film na to. Ito ay uh, pinroduce o dinirect ni Frank Capra. At ang uh, istorya ng uh, It's a Wonderful Life, it is a story about friendship. Alam mo kasi yung main character dito, si George uh, Bailey, alam mo, in his deepest need, alam mo itong taon to, parang ang pakiramdam niya sa sarili niya, siya ay nag-iisa. At dito makikita natin yung kanyang mga kaibigan, yung kanyang mga mahal sa buhay. They rallied around him and declared their love for him. Alam mo, napakaganda, no? Ganito kasi ang ginagawa ng ating Panginoon. Eh. Alam mo, kung halimbawa ikaw ay pakiramdam mo, nag-iisa ka, ay ipinapahayag sa iyo ng Panginoon Diyos na hindi ka nag-iisa. Alam mo, kaibigan, Christmas can be a difficult time para sa iba nating mga kababayan, especially those who carry the burden of hard work, a stressful uh, family relationship, o kaya eh, a situation or a personal loss. Alam mo, itong mga nakaraang buwan, marami sa ating mga mahal sa buhay, may mga kapwa tayo na nawalan ng mga mahal sa buhay. At maaaring sa kanilang pakiramdam ngayon, hindi natin maalis yan. This would be a, uh, para sa kanila, this may be a uh, Christmas wherein uh, for the first time, yung mga mahal nila sa buhay na nakasama nila for many years, hindi nila makakasama nitong Paskong ito. Bakit? Sapagkat sila nga ay uh, kinuha ng Panginoon Diyos sa kanilang buhay. But kaibigan, we should remember Na ang dahilan, the reason why the Lord Jesus Christ came is to lift up those who are bowed down. Kaya anuman ang ating saloobin, itong uh, nararanasan natin ngayong uh, Kapaskuhan, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kapayapaan at kapahingahan, anuman ang ating nararanasan. At ang tanong natin sa ating sarili, anuman ang ating nararanasan, how can we make a difference in the lives of people sa ating kapanahunan, this time of the year? Alam mo, many of us, marami sa atin would be attending uh, family reunions, mga Christmas uh, celebration parties. At alam mo, uh, itong mga ganitong pagkakataon, this may be an opportune time for us believers, tayo mismo na mga mananampalataya, to tell our friends and even our loved ones kung ano ang tunay na dahilan ng ating pagdiriwang ng Kapaskuhan. Sabi ko nga, no, uh, uh, the birth of the Lord Jesus Christ brought God to man. Alam mo, kumbaga sa ano ang uh, naging link ng uh, Diyos na banal sa tao ay ang ating Panginoong Jesus. Yan ang ginawa ng ating uh, Panginoon. Let us take time to remember na kamangha-mangha at uh, kagila-gilanas ang ginawa ng ating Panginoon Hesukristo para sa atin. At ito ay isang paraan upang tayo ay mag-alay ng pasasalamat ngayong uh, pinagdiriwang natin ang araw ng Pasko. We need to tell people the best news ever. Iyaan ang message ng Christmas. The Lord came and lived among us so that we might live forever with Him. Alam mo kaibigan, more than sharing our blessings in our own ways, kinakailangan pagtuunan natin ng pansin yung mga ating ginagawa, maging yung ating mga hangarin toward honoring the baby who grew and died for our sins. Yan ang talagang tunay na kahalagahan at kahulugan ng Kapaskuhan na ating pinagdiriwang. How can we express ang ating pasasalamat, ang ating utang na loob sa ating Panginoon, whose birthday we are celebrating today? Ano ang isang napakagandang regalo na maihahandog natin sa ating Panginoon Diyos na nagdiriwang ng kanyang kaarawan? Alam mo kaibigan, isang maayos na pamumuhay, magandang patotoo. Yaan ay napakagandang handog natin sa ating Panginoon ngayong araw ng Pasko. As we get ready to celebrate the coming of Jesus to earth, dalawang bagay ang ating dapat isapuso at isaisip. We enter this season and the coming days with a pure heart.
Nabanggit ko yan kanina, malinis ang ating saloobin. At ikalawa, kinakailangan, kaibigan, kapatid, ipanumbalik natin. Let us renew our fellowship with the Lord. Then, we will be able to celebrate Christmas na mayroon tayong kagalakan at kapayapaan. Alam mo nga, meron ngang kanta, no? Yung uh, isang uh, bahagi dun sa kanta na Give Love on Christmas Day, yun na rin yung chorus. Kanino ka ba magbibigay ng pag-ibig? Unang-una, ipahayag natin ang ating pag-ibig sa ating Panginoon. At pangalawa, sa ating kapwa. Yaan ang pinakamagandang ihahandog natin sa ating Panginoon na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. When we give love, we must give it coming from a sincere heart. Ito ang napakagandang paalala. Kaibigan, sa araw ng Pasko, ipinagdiriwang natin ang uh, kapanganakan ng ating Panginoon. Napakagandang bigkasin sa harap ng ating Panginoon na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Panginoon, iniibig kita.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ako po si Great Mabuti. Samahan niyo po ako sa isang panalangin para sa pamilyang Pilipino. Ama naming Diyos, maligayang Pasko po sa inyo. Nagpapasalamat po kami sapagkat sa kabila ng pandemya, tuloy na tuloy pa rin po ang tunay na diwa ng Pasko. Panginoon, idinadalangin po namin ang bawat pamilyang Pilipino na masumpungan po nila ang tunay na kahulugan ng diwa ng Pasko. Dalangin po namin na matamasa po nila at maranasan ang pag-ibig ninyo sa pamamagitan po ng paghahari ni Jesus sa kani-kanilang mga tahanan bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. Dinadalangin ko po ang mga pamilya na nasa krisis po ngayon, yung mga walang trabaho, walang budget, yung mga binaha at nawalan ng kanilang mga kabuhayan, yung mga dumaranas ng iba't ibang uri ng problema sa kani-kanilang mga tahanan. Dalangin ko po na ngayong Pasko ay masumpungan po nila ang tunay na pag-asa na hatid lamang ni Jesus para sa bawat isa. Dalangin ko, Panginoon, na ang pagkalinga po nila, ninyo sa kanila ay mararamdaman po nila at makikita po nila na tunay na may Diyos na buhay na kumakalinga at patuloy na nagmamahal.
Ang tunay na kahulugan ng Pasko at sayang dulot nito ay dahil kay Jesus at kay Jesus lamang sa puso ng bawat isa. Kaya dalangin ko po, Panginoon, hindi man kami makapagsama-sama sa pagsapit ng Noche Buena, hindi kami makapag-gathering para hindi kumalat ang virus, ang mga puso naman po namin ay magbubuklod-buklod pa rin kahit ang pagdiriwang po namin ay online lang o tawag lang. Patatagin po ninyo ang bawat pamilyang Pilipino. Ingatan po ninyo ang bawat isa dahil po naniniwala po kami na kay Jesus na siyang maghahari po sa aming lahat patuloy. Kay Jesus, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Maraming marami pong salamat, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Bago lamang po tayo magtapos sa ating programa, ngayong araw ng Pasko ay meron po tayong mga kahilingan ng pananalangin para po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po ay dudulog para sa kanilang mga kahilingan. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito, makadudulog kami sa larangan ng pananalangin para sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway, aming kahilingan magkaroon ng katugunan ang aming pong mga ihahaing sa inyo ayon sa inyong layon at panahon. Namamagitan po kami para kay kapatid uh, Elizabeth at siya po ay namamagitan para sa kanyang uh, anak at maging sa kanyang mga mahal sa buhay ng kanilang uh, pagbabalik loob sa inyo. Maaring uh, naputol panandalian ang kanilang uh, pakikiisa, Panginoon, for whatever reason, at nananalangin po si kapatid Elizabeth ng pagbabalik ng loob ng kanyang anak, maging ng kanyang mga mahal sa buhay. Naway ito po ay ipagkaloob mo sa kanya. Kay Reyna Lynn, naway ang kanya po ang pananalangin ay makilala ng kanyang mahal na asawa, ikaw, Panginoon, bilang uh, tagapagligtas at Panginoon ng kanyang buhay. Gamitin mo rin si Reyna Lynn upang makasumpong ng kaligtasan ang kanyang mahal na asawa. Kay kapatid Christy, kalakasan at tatag ng loob na naway sa kanyang pagsubok, ito po ay kanyang makayanan at ang kalakasang hinihiling niya at katatagan, Panginoon Diyos, ay ikaw lamang ang makapagkakaloob.
Kay uh, Nelly, siya po ay nananalangin at uh, itinatalaga po niya na mabenta na ang kanilang uh, prutasan upang ito po ay masustentuhan. Yung pagbebentahan, uh, Panginoon Diyos, ay masustain ang anuman pong uh, pangangailangan nila sa larangan ng pananalapi. Would you open opportunities for uh, Sister Nelly upang maibenta po nila ang kanilang prutasan? At para po sa Pangan Family, protection at kalakasan ng kanilang pangangatawan. O Diyos, narinig mo ang aming pong mga inihaing, naway ito po ay magkaroon ng tugon ayon sa inyong layon at panahon muli. Gaalay kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa kahalagahan at uh, kahulugan ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaibigan, tayo ay uh, mag-aalay ng pasasalamat sapagkat ang tunay na dahilan ng pagparito ng ating uh, Panginoon ay upang tayo ay maligtas sa ating kasalanan. Ikaw at ako ay may buhay na walang hanggan. At sa ating mga mahal sa buhay na wala pang tunay na pagkakilala kay Kristo, ang pagdiriwang ng kanyang kapanganakan ay isang napakagandang pagkakataon upang ipahayag natin ang pag-ibig ng Diyos para sa kanila. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, maraming salamat sa napakagandang paalala. At sa araw na ito, O Diyos, tanging bibig kasi namin, iniibig ka namin, Panginoon. Tanggapin mo ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa kahalagahan ng ating pagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating uh, Panginoon. Napakaganda ng uh, paalala mula sa salita ng ating Panginoon. At bukas, muli ako ay nag-aanyaya, tutunghayan natin ang salita ng Panginoon upang muli tayong mapaalalahanan patungkol sa kanyang layon at patungkol ng nais ng Diyos para sa atin at higit sa lahat kung paano tayo makakapamuhay ng maayos. Kaya't bukas, inaanyayahan kita na ako ay iyong muling samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Para sa iyo, kaibigan, Merry Christmas! Maligayang araw ng Pasko sa ating lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon.
Para sa iyo at para sa akin, tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalanging puspos. At ito ay magtatapos na pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.